Ano pong masasabi niyo sa belief ko? Catholic ako by birth pero hindi ako tagasunod ng kahit anong sekta ng religion. Though I really believe in God as a creator and Jesus our Savior. Please advise po, Sir Chief.
Dapat matuto ka magbasa ng Biblia. Kahit hindi na lang dun sa sekta ninyo eh. Pero you have to consider na merong gusto yung gumawa at hindi tayo mag-iimbento kung paano natin sasambahin yung gumawa. Yung gumawa, siya maglalatag nun kung paano gusto niya sambahin siya. Paano niya gustong i-acknowledge siya. Siya maglalatag nun, hindi tayo mag-iimbento ng mga bagay na gusto natin gawin tapos ipapangalan natin sa kanya, akala natin matutuwa yung gumawa sa atin. Eh, isipin mo na lang yung konsepto ah. Mag-imbento ka ng kahit na ano, bigay mo sa presidente. Palagay mo ba sigurado ka 100% magugustuhan talaga ng presidente yan? O ang gagawin mo, eh, itatanong mo muna sa presidente kung ano ba gusto niya bago ka gumawa ng kahit na anong hakbang. Diba? Ganun din yun. Tanong mo muna sa Diyos kung ano gusto niya. Walang tao nagtatanong masyado sa Diyos eh. Eh, Haggai 2:11, ang sabi, magtanong ka kayo sa mga saserdote ng tungkol sa kautusan. So, ibig sabihin, yung mga bagay na sinabi ng mga saserdote noon, ng mga kautusan, sinulat sa Biblia, o ayan, o, kapal-kapal, oh. Nandito nakasulat yung mga bagay na gusto ng Diyos at saka mga ayaw ng Diyos. Babasahin mo Biblia mo kung naniniwala ka sa Biblia, kung naniniwala ka sa Kristyanismo. Kung ano yung pinaniniwalaan mo, babasahin mo yung standard ng Diyos mo. Hindi ikaw mag-iimbento ng standard. Kasi pag ikaw ang nag-imbento nun, ang labas, pati Diyos mo, inimbento mo na lang din. Nag-imbento ka na lang ng konsepto. Palagay mo ba yun ang gusto ng Diyos?